Magandang araw, ko po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Hindi muna makakabiyahe ang isang bus ng Solid North na may rutang Cabanatuan City to Baguio City matapos itong masangkot sa malagim na road crash sa Nueva Ecija. 30 araw na suspendido naturang sasakyan habang 90 araw na suspendido ang lisensya ng driver nito. Batay sa show cause order ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB, nawalan umano ng kontrol sa manibelang driver kaya ito napakabig pakaliwa at bumangga sa isang sasakyan at kantin nitong August 13. Dalawa ang nasawi sa insidente. Kaugnay nito, ipinag-utos din ng ahensya na sumailalim sa roadworthiness check ang mga bus ng Solid North bukod pa sa road safety seminar at mandatory drug testing sa mga drivers ng kumpanya. Samantala, naglabas din ng show cause order laban sa isang driver ng pick-up na nag-counterflow sa Malolos, Bulacan. Inatasan siyang magpaliwanag sa insidente at posible rin siyang humarap sa mga kasong driving against traffic, obstruction of traffic at improper person to operate a vehicle. Suspendido rin ang lisensya ng driver sa loob ng 90 days. Ang mga hakbang na ito ay tugon sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na paigtingin ang disiplina sa kalsada at tiyakin ang kaligtasan ng lahat ng road users. Para sa iba pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.